Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? As vlog natin mga ka-inspired, pag-uusapan po natin ng mga bagay na pwede mong isagawa para hindi maagaw ng kabit ang lalaking mahal mo. At kung handa na kayong lahat ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na pwede mong isagawa para hindi maagaw ng kabit ang lalaking mahal mo is akitin at landiin mo palagi ang asawa mo. O mga ka-inspired, yan ang unang bagay talaga naman pwede mong isagawa palagi upang ang lalaking mahal mo, ang partner mo, hindi maagaw ng kabit. Ng kabit niya, diba? O ng ibang babae, diba? Alam niyo mga ka-inspired, asawa mo naman yan. Dapat inaakit mo yan at nilalandi mo yan. Alam niyo ang totoo, sa napapansin ko at sa naobserba at nababalitaan, ay yung ibang babae, yung ibang misis, yung ibang asawa, hindi marunong mang-akit sa mister nila. Hindi marunong manlandi sa asawa nila. Alam niyo mga ka-inspired, huwag na kayo masyadong maging mahiyain pa sa asawa mo. Dahil asawa mo yan. Dapat palagi mo siyang inaakit at talagang nilalandi upang siya ay hindi maagaw ng iba at hindi mapukaw ang pansin niya sa ibang babae. Bukod sa, dapat palagi ka magpa-sexy, magsuot ng sexy, magpaganda para sa kanya, ay dapat marunong ka ding talagang kunin ang pansin niya sa pamamagitan ng inaakit mo siya. Ang asawa mo, di ba, ang partner mo, upang makasigurado tayo na siya ay hindi titingin sa iba. Maaaring magandahan siya sa iba dahil may mga mata yan at lalaki yan. Pero kung ikaw ay magaling sa pang-aakit at panlalandi sa asawa mo, ay sigurado kayo inspired. Maliit ang porsyento na siya ay maagaw ng iba. At kung siya ay merong babae ngayon o meron siyang kabit ngayon, ay kahit papaano ay magkaroon ka ng laban. Di ba? Kasi sigurado ako yung kabit niya, inaakit siya niyan. Yung kabit niya, nilalandi siya niyan. At kung may babae siya, di mo alam, malamang sa malamang ginagawa ng babae lahat para maagaw siya sa'yo. Kaya naman ka-inspired ngayon pa lang, may nabalitaan ka man o wala, may kabit man ang partner mo, di mo pa alam, o wala man siya ngayong kabit, eh ngayon pa lang, ka-inspired. May babae man siya ngayon o wala man siyang babae ngayon, ngayon pa lang, dapat marunong ka namang akit palagi sa asawa mo. Landiin mo palagi ang asawa mo. Siyempre hindi naman sobra-sobra, pero dapat marunong kang bumalanse. Dapat marunong ka sa bagay na yan upang ang partner mo ay talaga namang ka-inspired palaging ma-attract sa'yo. Lagi niyong tatandaan na maraming magaganda sa paligid niya. Maraming nagagandahang babae sa mundo. Yung iba talagang malalandi pa. Yung ibang babae talaga namang mapang-akit pa. At nangaagaw talaga. Kaya inspired sa mga bagay na dapat mong isagawa. Tandaan mo, practicein mo sa sarili mo. Lagi mong gawin sa partner mo. Lagi mo siyang landiin ka-inspired upang ang isang lalaki ay hindi maagaw ng iba.
At ang pangalawang bagay na pwede mong isagawa upang ang isang lalaki hindi maagaw ng kabit is, lagi kang magpaganda at magpa-sexy. O pamakas pa dyan ang pangalawang bagay na pwede mong isagawa palagi. Palagi kang magpaganda, palagi kang magpa-sexy. Alam niyo mga ka-inspired, isa rin to sa mga napapansin ko, nababalitaan ko, talagang naririnig-rinig ko rin at naobserbahan na isa sa mga dahilan ng mga kalalakihan kung bakit sila ay kumakaliwa at ng mga babae na pinagpapalit nila yung babae o iniiwan ay dahil ito ay nagpapabaya sa kanyang sarili. Diba? Minsan nga nagkakaasaran pa o nagkakabulyawan pa, ang lumalabas bibig ng lalaki, ikaw nga dati sexy-sexy mo eh. Ngayon mukha ka ng ewan. Dati ang ganda-ganda mo, ngayon nagpapabaya ka sa sarili mo, diba? O siguro naman nakarinig na rin kayo ng ganyan sa buhay niyo na pag may nag-aaway o nagkakasumbatan, ganyan sinasabi ng lalaki. Pabaya yung babae sa sarili niya. Diba? Eh kung hindi ka pabaya sa sarili mo, lagi ka nagpapaganda, lagi ka nagpapasexy, nag-aayos, eh mabuti yan. Good yan. Tama yan. Very good yan ka-inspired. Huwag na huwag kayong masyadong magpapakampante sa sarili nyo. Oo, pagtingin mo sa salamin, maganda ka. Pagtingin mo sa salamin, sexy ka. Pero dapat palagi ka pa rin nag-i-improve. Hindi ka pa rin masyadong confident ng sobra-sobra. Dahil maraming babae dyan na mas maganda pa sa'yo. Real talk lang. Maraming babae dyan na talaga mga nagseseksihan. Huwag kang magpatalo. Upang ang interest at ang attraction ng asawa mo o ng boyfriend mo ay sa'yo lang. Napakahalaga ng dalawang bagay na yan. Kapag yan ay hindi niya na makita sa'yo, yung attraction at interest, nakita niya sa iba, ay siguradong yari na. Oo, yari na. Medyo delikado ka dyan. Isipin mo, na-attract sa iba, yung partner mo, yung boyfriend mo, yung asawa mo, isipin mo na nagka-interest sa iba. Eh para maiwasan yan, para maliit ang porsyento na mangyari yan, ay palagi kang mag-self-improve. Palagi mong alagaan, pagandahin ang sarili mo. Gawin mong kaakit-akit ang sarili mo sa paningin ng partner mo. Dapat siya lagi ay nagagandahan sa'yo. Dapat siya palagi ay naseseksihan sa'yo. Palagi ka magpaganda, palagi ka magpa-sexy. Magsuot ka ng mga bagay talaga namang alam mo na maa-attract sa'yo ang partner mo. Ka-inspired sa mga talaga mga pinakasikreto upang ang isang lalaki ay hindi maagaw ng kabit niya. Dahil sigurado ako yung kabit niya kung meron man, ay ganoon din ang ginagawa. Nagpapaganda, nagpapasexy para maakit yung partner mo. Kung sakali mang wala siya ngayong kabit o wala siya ngayong babae o talagang wala kang, sabi natin, wala kang nakikita, alam mong yung lalaki tapat sa'yo, huwag ka pa rin masyado magpakampante.
Dahil malakas ang kompetensya sa mundo pagdating sa agawan o relasyon. Diba? Yung iba nga eh, kung kailan marami ng anak eh. Kung kailan nagkaedad na, tumanda na, matagal na silang kasal, doon pa nagloko, doon pa nagkaroon ng kabit. Kaya huwag kayo masyadong kampante, mas lalong huwag kayo masyadong mayabang na maganda ako, sexy ako, mahal na mahal ako ng mister ko, mahal na mahal ako ng boyfriend ko. Palagi ka pa rin magpaganda kahit may edad ka na. Matagal na kayo, marami na kayong anak, kahit matanda na kayo, palagi ka pa rin magpa-sexy, magpaganda. Ayusin ang sarili, talaga namang alagaan ang sarili upang ang isang lalaki ay talaga namang hindi maagaw ng iba at sa'yo lang siya lagi ma-attract, ka-inspire. At ang pangatlong bagay na pwede mong isagawa upang hindi maagaw ng kabit ang partner ng lalaki is huwag maghabol at mag-no contact rule. Yung pangatlo, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, kapag ang isang lalaki ay napatunayan mo na meron talagang iba. Real talk lang, napatunayan mo na may kabit siya, eh huwag kang maghabol sa kanya at mag-no contact rule ka. Eh ka-inspired, bakit ganon? Meron na nga siyang iba, di ba? Di pa rin ba ako maghahabol? Di pa rin ba ako contact sa kanya? Patunayan mo sa kanya na hindi ka talaga namang low value tulad ng isa. Patunayan mo sa kanya na hindi ka, sabihin natin, naghahabol at hindi ka atat at hindi ka, sabihin natin, martir o marupok. O sabihin natin, hindi ka ganun ka desperadang babae. Alam niyo mga ka-inspired, kung tutuusin, sumatotal, mas binabalikan yung mga babaeng hindi naghahabol kaysa sa mga babaeng naghahabol. Mas binabalikan yung mga babaeng hindi nagpaparamdam kaysa dun sa laging nagpaparamdam dahil di niya matiis yung lalaki na yon kahit alam niyang niloloko na siya at pinagpalit na siya sa iba. Saan ka doon? Matuto ka lang magtiis, magpatatag, at higit sa lahat, lumapit sa Diyos, magtiwala sa Diyos at magtiwala ka rin sa proseso at sa sarili mo. Kaya inspired talaga naman. Eh, kasi kapag di ka naghabol, yung lalaki ngayon magtataka. Isipin niya yan, bakit di kaya naghabol sa akin yung babae na yon? Akala ko ba mahal na mahal ako noon? Akala ko pa naman hahabulin ako noon kapag nalaman niya na may iba ako. Eh, ba't kaya nag-no contact yun? Hindi nagpaparamdam. Wala ba akong halaga doon? Okay lang ba sa kanya ang ginawa ko? Ba't parang hindi siya apektado? Diba? Ikaw pa rin yung pumapasok sa isip niya. Ikaw pa rin yung naiisip niya. Ikaw pa rin yung laman ng utak niya. Isipin mo, yung isa kasama niya, yung isa kachat niya, pero ikaw yung naiisip niya. Kasi di ka nagpaparamdam. Magtataka yun eh. Magki-curious yun. Kasi di ka pa naghahabol. Yan ang mga talagang mga kapangyarihan na pwede mong iparamdam sa kanya. Bagay na kapag ginawa mo, talagang mga magiging kontrolado mo ang isip at puso niya. At sa katagalan, magkakaroon siya ng mga katanungan sa isip niya. Dahilan kung bakit kakausapin ka niya. At dahilan kung bakit magpaparamdam siya muli sa'yo.
At malamang sa malamang ay makipagbalikan sa'yo at piliin ka. Dahil pinakita mo na may halaga ka. Dahil pinakita mo na hindi ka takot. Dahil pinakita mo na hindi ka maghahabol. Dahil pinaramdam mo sa kanya ang halaga mo ng mga panahong hindi ka nagpaparamdam sa kanya. Makikita niya ang talaga namang mataas na halaga ng isang tulad mo, ka-inspired sa mga bagay na dapat mong isagawa upang hindi maagaw ng kabit ang isang lalaki. Bagay na totoo sapagkat ka-inspired sa mga makapangyarihang bagay na pwede mong ipakita at iparamdam sa kanya. Huwag ka maghabol at mag-no contact ka kapag siya ay niloloko ka na at ipinagpalit ka sa iba. At pang-apat na bagay na pwede mong isagawa upang di maagaw ng kabit ang isang lalaki, gawin mo lahat upang mailapit siya sa Panginoong Diyos, Ama, o pamaksod ng pang-apat. Eh, bakit gano'n ka-inspired? Alam niyo mga ka-inspired, kapag isang lalaki na ilapit mo sa Panginoon, ay malamang sa malamang o malaki ang porsyento na siya ay magpakabuti, magpakabait, at magbago. Di ba? Maging tapat. At mas lalo kang mahalin. At maging maayos ang buhay at relasyon. Hindi 100% kasi may mga tao pa rin na sadyang matigas ang ulo. Hindi 100% na kapag ginawa mo yan ay magbabago talaga siya. Diba? Kasi may mga tao talaga na mahirap baguhin talaga. Lahat naman pwede magbago pero may mga tao na ayaw nilang piliin eh. Ayaw nilang piliin magbago. Mas pinipili pa rin nilang magpakasama. Mas pinipili pa rin nilang magpakaloko. Mas pinipili pa rin nilang gumawa ng mali. Eh, choice na nila yon. Kasalanan na nila yon. Pero malay mo naman, pag nailapit mo siya sa Panginoon, eh, magbago siya at maging tapat na siya sa'yo. Maging maayos kayo. Eh, kaya inspired, paano ko ba gagawin yan? Paano ko siya lalapit sa Panginoon? Di yayain mo siya sa ano, sa mga, di ba, sa mga church, di ba? Sa paglilingkod sa Panginoong Diyos, di ba? O bumili ka ng Bible, kung wala kayong Bible sa bahay, kung meron, yun, magbasa kayo, basahan mo siya. O sendan mo siya ng mga Bible verse sa chat, sa text. Mababasa niya yun. At maging halimbawa ka din ng pagiging mabuti at pagiging makadiyos. Makikita niya yun eh. Lahat gawin mo para mailapit siya sa Panginoon at kilalanin niya ang nag-iisang Diyos. Talaga naman ka-inspired. So yung sa mga bagay na pwede mong isagawa upang ang isang lalaki ay magbago, matauhan, lumayo sa tukso, maging tapat sa'yo, at hindi maagaw ng sino man ka-inspired. At man namang bagay na pwede mong isagawa upang isang lalaki hindi maagaw ng kabit is, takutin siya sa mga pwedeng ikaso sa kanila. Yun ang panlima at pinakahuli ka-inspired. Eh, kailangan minsan takutin din eh. Sabi nga nila, kailangan gamitan mo ng pangil, ng bakal na kamao o bakal na kamay, di ba? Eh, minsan kasi hindi nakukuha sa maayos sa pakikipag-usap. Hindi makuha sa mga diskarte, sa mga teknik, sa mga paraan, hindi makuha. Tigas talaga ang ulo. Talagang manloloko talaga. Talaga namang babaero talaga, o sabihin natin hindi talaga tapat, at gumagawa talaga ng mali sa'yo, lagi ka nasasaktan, lagi ka lumuluha.
Eh medyo gamitan mo ng ano, ng mga ganyan para matakot. Minsan kailangan mo takutin eh, di ba? Para, siyempre, kung nasa tamang pag-iisip siya, at alam, malalaman yung proseso at mga pwedeng ikaso at kaharapin nila. Tingnan na natin kung hindi magdalawang isip yan. Di ba? Pati yung kabit niya. Tingnan natin kung hindi magdalawang isip yan. Oh, di ba? Kaya, dapat may alamin niya rin yan. Tapos, pwede mo siyang, oh, sige, gawin mo yan. Pagpatuloy niyo yan. Sige, tuloy mo yan. Iwan mo kami ng mga anak mo. O, hihiwalayin mo ako, ganyan-ganyan. Ito yung mga pwede kong ano sa'yo, ikaso. Diba? Yun yung pwedeng ano, pwede kang makulong, pwede rin siya makulong, o, diba? Isipin mo, kung mahal niya rin yung kabit niya, ayaw niya rin makulong yun. Gamitan mo ng konting ano, diba? Nung sabi nating tapang, hindi ka dapat lagi nagpapaapi. Yan ang mga bagay na pwede mong isagawa, ka-inspired, upang ang partner mong lalaki ay di maagaw ng kabit niya. Sa mga sikreto, diskarte at paraan upang siya ay talagang makaramdam ng takot at muling manumbalik ang pagiging matino ng pag-iisip niya at maging tapat siya sa'yo, ka-inspired. So mas lang po, maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay subscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong i-upload na video. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, makausap ako, ay pakimessage lang po sa aking Facebook, ayun po yung profile picture ko. At pakichat ako, ako mismo magre-reply sa inyo. Maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!